Good afternoon guys. Nandito tayo sa sa may seawall, sa may baybayin ng Noveleta na napakahabang seawall na, na nakikita ko ngayon. Ayan, ginagawa pa. Dito sa dulo pa may ginagawa. Kaya bago ang lahat, intro muna. Good afternoon, good afternoon guys. Good afternoon mga kababayan ko. Ay, ito. Pinablog ko lang itong seawall na napakahaba. Ito. Napakahabang seawall. Ang ang construction hanggang dulo daw ito. Hanggang dulo daw itong seawall na to. Na, na, na-vlog ko na rin to dati pero hindi pa siya ano nagawa. Hindi pa masyadong kinakonstruct pa lang. Ngayon ito na. Ito na yung resulta nung ginawa nilang seawall. Hanggang dulo daw to. Ito naman daw ay na, may mga Koreano na raw nag-inspect dito. Uh, totally talagang ano kalsada to rito. Yun daw ang ano nila, kalsada. Kasi di naman daw pwede nang dumaan doon kasi matraffic na. Tsaka dito di pa masyadong ano yung right of ways. Kaya dito tinututukan ng gobyerno na dito na gumawa ng kalsada. Napakahaba nito guys, hanggang doon mga kababayan ko, hanggang doon na. Siguro di pa na, wala pa tayo yung exact, exact impormasyon kung yung Cavite link na ba yan, dito ba dadaan o marami pa sigurong ano, may pagbabago. Kaya ito, pinapakita ko sa inyo ang haba ng seawall na to, hanggang dulo to, hanggang dulo doon sa may hanggang ito sa na ng papuntang ano to, ito, ito papuntang Tanza na yan, Rosario, Naic, at papuntang Naic yan, Rosario. Itong side na to, yan, papunta yan doon. Itong side naman sa norte, papunta tayo doon, ay papuntang Cavite City. At marami, maraming project na gagawin dito sa Cavite. Ang ano nga natin, International Airport din gagawin. Wala pa tayong impormasyon. Uh, wala ko kung exact, uh, tama o yata impormasyon. Kaya pinapakita ko sa inyo yung seawall na napakahaba na. Milyon-milyon na rin ginastos dito. At siguro sa, sa side na to, Balak talagang gagawin kalsada kasi ah, pag-aari pa to ng gobyerno. Wala pang ano dyan, kung hindi ang gobyerno ang may karapatan na umangkin dito sa lugar na to. Kaya ayan, napakahaba. Uh, meron tayong nakikitang uh, backhoe na tinatambakan niya yung gilid dito. Ayan. Tinatambakan niya yung gilid niya, nilalagyan niya ng buhangin, lupa para hindi siya. Ayan, napakahaba, napakaganda. Ang ganda nito, parang boulevard siya. Pag natapos to, marami, maraming mga mamamasyal dito. Kasi napakaganda nga. Napakahaba. Ayan, tingnan niyo. Hanggang dulo yun. Hanggang, hanggang doon sa side na yun, papunta sa niya. Papunta kami sa side niya. Ito, nandito tayo sa Noveleta. Ito yung baybay ng Noveleta. Sunod ng Noveleta, Rosario, tapos Tanza, Naic. Naic ay magkakaroon ng pinaka-construction sa darating na panahon para doon sa Cavite Bataan Link. Yung thirty-two kilometers na yun na napakahaba na dating pag pupunta ka ng Bataan, iikot ka papuntang norte bago makarating ng Bataan. Sa ngayon, pag natapos yun, mga fifteen minutes, tatakbuhin mo lang, makakarating ka na kaagad dito sa makakarating ka na kaagad dito sa Cavite. Kaya malaking bagay. Kaya yun ang tinututukan ng gobyerno ngayon. Dating project pa yan ni Marcos, ang, ang senior, pero hindi natuloy. Ngayon, ang tuloy, itong kasalukuyan na si B B M. Bago siya bumaba, tapos na siguro yung tulay na yun. Five years contract pa yun daw. Pero mabilis lang construction yan kasi ano yan, ah, nasa dagat lang, hindi lang ano, depende na sa mga may-ari. Depende kung ano gawin ng mga engineers, architect, paano nila i-build yung i-build yung kalsada na yun. Ayan, naglalakad pa tayo hanggang dulo tayo guys. Ayan, nakikita niyo yung bangko na yan. May napapansin akong ano, may ibang dilaw na nasa gilid. Pupuntahan natin yan. Ayan, dito. Ito yung kahabaan. Ng, ito naman dyan side na yung Manila, Manila Bay na yan.
Yan, sakop na ng Manila Bay at itong lugar na to, Manila Noir. Okay, maganda. Ayan. Dito sa gabi, kung may mga ilaw na to, maganda na yung ano niya. Ayan. Um, maganda, ayos na. Okay guys, at ito ay makikita ninyo ang kagandahan ng naglalakad ako ngayon. Napakaganda. At maraming maraming salamat sa mga kababayan ko na sumusubaybay sa aking vlog. At nakikita niyo naman kung gaano ka ganda na ngayon yung uh, kahabaan ng Noveleta sa baybayin ng Noveleta na dati eh, hindi pa masyadong ayos. Ngayon, safe na yung mga kababayan natin. Nandito na yung seawall. Tinatayo na yung seawall para proteksyon sa mga alon, malalaking alon na ay pag wala itong proteksyon na to, doon ang tubig pupunta. Kaya yan. Ayan ito, yung ano, bako. Ayan, nilalagay nila yung ano dyan. Nilalagay yung lupa. Okay guys, maraming salamat at dito tayo magtatapos sa ating vlog. Maraming salamat. Pinakita ko na yung seawall kung gaano kaganda na hanggang dulo rito. At pupunta tayo doon sa dulo. Maraming maraming salamat. OliverosVlogTvMix. Uh, maraming salamat at Happy New Year at sa lahat ng mga kababayan natin na nandiyan sa abroad. Ingat po kayo at mag-ingat po kayo kasi malayo kayo sa pamilya. Maraming maraming salamat at good afternoon. Bye-bye.